Talagang magtaka siguro kayo kung bakit ako nag-live, ano? Good morning, everyone. Talagang ito'y ano, kakapasok lang doon sa lahat ng ating mga partner, no? Mga kamata, Kaduana, Karonda, Luzon, Visayas at Mindanao. Ito po ang inyong lingkod, Bobby Aka Gagambino, ay nakakuha na po tayo ng buong record ng 2024 sa July ng BOC. Ito'y status ng koleksyon sa buong Kapuloan, ano? At kinukongrats natin yung ating mga nasa grupo ng Kaaduana, no? Kung bakit na talagang happy-happy sila dahil nakakuha ng target collection. Especially dito sa port ng Davao, no, na pinamumunuan ni District Collector Maita Acevedo. Kuhang-kuha ang target collection nila, no? Ngunit sa kabuuan, ang nangunguna po na talagang biglang tumaas yung kanilang target collection ay ang port ng Aparri, na nandun po si District Collector Elenita Abaño. Sumunod ang District Port ng Legazpi sa pamamagitan ni District Collector John Barty. Sumunod ang District Collector ng Port ng Zamboanga ni District Collector Art Sevilla. At sinundan ito ng Port ng Davao ni District Collector Maita Acevedo. Ng Port ng Cebu ni District Collector Alan Romeo Rosales. District Collector ng Iloilo, ng Tacloban, no? Ni District Collector Francisco Libas. At sa lahat po na talagang biglang tumaas yung kanilang mga target collection, itong mga port na maliliit. Ang port dito na humabol ay ang port ng Cagayan de Oro City, no? Sa pamumuno ni District Collector Alexandria Plumantan. Ngunit nagpahiwatig naman si Dipcol Calip Dagpin ng Iloilo at ang sabi, kuha na nila yung target collection ng port ng Iloilo. So, congrats, no? Diyan sa lahat ng ating mga kaaduana sa Visayas region. Kuha nila. Dito naman sa Mindanao, iisa pa ang hindi nagtugon sa ating Viber, si District Collector Hebert Duliano ng port ng Surigao. Bagamat may nalaman tayo na nakakuha sila ng target collection, but it is not confirmed, no? Kailangan kumpirmado natin. Pero maliit lang yan na kung iisipin natin. Ang masakit ay ang mga port ng katulad ng mga billionaires port. Ito po'y masakit dahil sa pinakahuling report na atin pong nalalaman, ay tila tumakilid ang kanilang ikangay koleksyon, no, ng port ng isa na dito ang port ng Manila, port ng MICP, port ng NAIA, port ng Batangas, port ng Limay, port ng Subic at ang port ng San Fernando, La Union. Ngunit ang port ng Clark, no, na sa pamumuno ni District Collector Erasto Sandino Austria, ayon pa sa isa nating mata ay nakakuha ng target collection. So, no, sa mga port na ating nabanggit na medyo takilid ay kunti lang. Ngunit sa kabuuan, ayon pa kay Assistant Commissioner Jet Maronilla, kapatid, kaibigan, kaadwana kamata, ay nananatiling exceed ang kabuuan ng BOC kasi may PCAG pa, no? May mga auction pa na siyang dagdag sa buwan ng July 2024. Bakit ko sinasabi ito at nagre-report tayo? Dahil sa pamamagitan po ng ating pagtutok nito, malalaman natin ang lahat ng galaw ng BOC at hindi ito ikangay binubulsa. Bagamat sa tingin natin na para bang tinutukan ng karamihan, ngunit ang atin po'y makatotohanan. Yung bang report na hindi nanggagaling doon sa tinatawag na bayarang report. Ang atin po ay talagang kinuha natin mula po sa opisina ng Office of the Commissioner na nais nating iparating doon sa lahat ng ating mga taga-subaybay dahil gusto natin na malaman yung katotohanan tungkol dito. Kaya atin pong ikangay iniisa-isa na ipaliwanag doon sa ating mga taga-subaybay sa Bureau of Customs. So sa lahat, inaasahan ni Custom Commissioner Ben Rubio na surplus sila sa buwan ng July. Pangalawang ating topikong pag-iusapan ay kung bakit ano ba ang mayroon sa Davao City at pinagkakaguluhan ito. Simple lang po, Kadayawan ngayon, ika-39th Kadayawan Festival. Ito yung tinatawag na hari reyna ng mga pesta sa buong Mindanao o sa buong Pilipinas. At abundant ito, nandito lahat ng klase ng mga ikangay prutas, katulad ng pinangungunahang durian, nandito po. Mangosteen, nandito po. Mga mango, nandito po. Avocado, lahat ng klase ng saging, lahat ng mga produktong pang-agrikultura nandito po. Actually, ang kadalasan, noong unang panahon, noong 3 dekada nakalipas, itong celebration na to ay bilang pagpapasalamat kay Apo.
doon sa Mount Apo, nasa tabi lang, paanan lang ng Mount Apo ang Makilala. So dito, ginawa po ni Rodrigo, ni dating Pangulong Rodrigo Roa Duterte, ilipat dito sa Davao City. So nagiging Kadayawan. Ngayon, ang Kadayawan po ay kasagsagan na. Kaya nga, pinagkakaguluhan, maraming mga kalye ngayon dito sa Davao City ang sarado. Dahil dito, magkasabay kasi ang celebration ng Strongman 2024 na nilahukan ng halos 30 bansa sa buong mundo, no? Nandito ngayon sa Davao City. At ang pangyabang ng Davao City, ang Coastal Road, ang ibang mga main road dito sa Davao City ay sarado. So inaanyayahan namin, no, sa pamamagitan po ng ating programa, lalong-lalo na sa istasyon sa DXKT 1071, ang Radyo Ronda ng Davao, RPN, ay bawat isa sa amin na mga anchorman, reporter, mga media ay nagpaalala sa lahat ng pumapasok ng Davao City, pataasan nyo ng pasensya dahil talagang grabe ang traffic ngayon. Pagpasok mo pa lang ng poblasyon ng Davao City, mula norte, mula south hanggang pa north, talagang traffic na traffic dahil dito sa magkasabay na okasyon ang Running Man, Strongman at ang Kadayawan. So mula ngayong araw hanggang sa pitch 12 hanggang 15, talagang traffic na traffic ang Davao City, no? Hindi natin na ano, kaya kinakailangan pataasan tayo ng pasensya pag pumasok tayo ng Davao City. Yan ang isang dahilan kung bakit nagkakagulo. Sa seguridad naman, ang ating pong Philippine National Police, Task Force Davao, Philippine Army at iba pang mga operatiba, NBI, CIDG, Philippine Coast Guard, Marine, iba pa, ay nagkakaisa ngayon upang tutukan ang ikangay safety ng ating mga bisita na pumupunta dito sa Davao City. Yan ang dahilan kung bakit nagkakagulo ngayon ang Davao City. Pero sa ating post, ang daming nag-comment dahil daw gwapo ang Davao City, maraming gwapa, maraming magaganda, ay kasali na doon. Lahat po. Lahat po na ginawa ng ating Panginoon, mga gwapo't gwapa. Pansamantala, yan lang muna ang ating ulat at ako'y nagpapasalamat ng malaki sa inyo pong lahat, lalong-lalo na sa mga bagong subscriber natin. Kung hindi pa kayo nakasubscribe sa ating YouTube channel na Mata ni Gagambino, mag-subscribe kayo. I-press na rin ang notification bell at nang sa ganon ay lagi kayong ma-notify kung halimbawa't may mga video tayong i-upload. Pansamantala po ang aking pamamaalam. Ito po si Bobby Aka Gagambino nagsasabi sa inyong isang napakagandang Friday morning sa inyong lahat.